Sa bawat kwento, may bagong pag-asa at inspirasyon. Samahan natin ang Kwentuhan T V sa paglalakbay sa mga kwento ng kagandahang loob, tagumpay, at pagbabago. Handa ka na bang makinig? Pero bago yan, subscribe ka muna sa aking channel at i-hit ang notification bell para updated ka sa iba ko pang mga videos. Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Alamat ng Tatlong Magkakaibigan. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan sa gitna ng kagubatan, may tatlong matalik na magkaibigang nagngangalang Lino, Mario, at Pedro. Sila'y magkakaklase mula pagkabata at lagi silang magkasama sa lahat ng bagay. Kahit na sila'y nagmula sa magkaibang antas ng pamumuhay, ang kanilang pagkakaibigan ay hindi matitinag. Isang araw, habang naglalaro sa kagubatan, may narinig silang isang matandang babae na humihingi ng tulong. Agad nila itong tinulungan at dinala sa kanilang bahay. Ang matandang babae pala ay isang mahiwagang diwata. Sa kabila ng kanyang anyo, siya ay nagpasalamat at binigyan sila ng tig-isang kahilingan bilang gantimpala. Sinabi ni Lino, nais kong maging pinakamayaman sa buong bayan. Si Mario naman ay nagwika, nais kong maging pinakamatalino sa buong bayan. At si Pedro, na tahimik at mapagkumbaba, ay nagsabing, nais ko pong laging makatulong sa aking mga kaibigan at sa aming bayan. Matapos magwika ang tatlo, kumaway ang diwata at biglang naglaho na parang bula. Kinabukasan, nagising si Lino at natagpuan ang kanyang bahay na puno ng ginto at mamahaling bagay. Si Mario naman ay nagising na mayroong di mabilang na aklat at bagong kaalaman sa kanyang isipan. Samantalang si Pedro ay nagising na tila walang nagbago, ngunit napansin niya na mas masigla at mas masaya siya kaysa dati. Lumipas ang mga taon, si Lino ay naging pinakamayamang tao sa kanilang bayan. Subalit, sa kabila ng kanyang kayamanan, naramdaman niya ang pagkukulang at kalungkutan dahil wala siyang tunay na kaibigan. Si Mario naman ay naging tanyag sa kanyang katalinuhan at maraming naghangad na maging katulad niya. Ngunit dahil sa kanyang pagiging abala, nawalay siya sa kanyang mga kaibigan at naging malungkot din. Samantala, si Pedro ay naging kilala sa bayan dahil sa kanyang kabutihan at pagtulong sa iba. Siya ay naging kasangga ng lahat sa oras ng pangangailangan. Kahit na siya'y walang material na kayamanan o di matatawarang talino, si Pedro ay laging masaya at napapalibutan ng mga tunay na kaibigan. Dahil sa kanyang kagandahang loob, unti-unti ring nagbalik si Lino at Mario sa kanya. Isang gabi, habang magkakasama ang tatlo, napagtanto nila ang kahulugan ng kanilang mga kahilingan. Sinabi ni Lino, ngayon ko naiintindihan na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa ginto o mamahaling bagay, kundi sa pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan. Si Mario naman ay nagwika, ang kaalaman ay mahalaga, ngunit mas mahalaga ang paggamit nito upang makatulong sa iba.
Napangiti si Pedro at sinabing, tunay na ang pinakamahalagang bagay sa buhay ay ang pagmamahal at pagtulong sa kapwa. Doon natin makikita ang tunay na kahulugan ng ating pagkatao. Yun lamang at maraming salamat po sa pakikinig hanggang sa muli. Mula noon, naging inspirasyon ang tatlong magkaibigan sa kanilang bayan. Itinuro nila ang kahalagahan ng pagkakaibigan, kabutihan, at pagtulong sa kapwa. At dahil dito, ang kanilang bayan ay naging isang masayang lugar na puno ng pagmamahalan at pagkakaisa. Ang kwento ni Lino, Mario, at Pedro ay nagtuturo sa atin na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa material na bagay o katalinuhan, kundi sa kabutihan ng puso at pagtulong sa kapwa. Ang pagkakaibigan at pagmamahalan ay nagbibigay ng tunay na kasiyahan at kahulugan sa ating buhay.